Ang laki. Ang laki po ng tugboat, mga kalakbay. So good afternoon, mga kalakbay. Nandito tayo ngayon sa Lubang Tinik Port sa Mindoro. Kung saan katabi namin yung tugboat tsaka barge. So ngayon, mga kalakbay, papakita namin sa inyo yung gaano kalaki yung tugboat, no? So based sa aking experience, ito yung pinakamalaking tugboat na nakita ko in 8 months dito sa Inter Island. Po mga kalakbay, panoorin natin at tingnan natin, no, kung anong itsura nito. Let's go! Ayun po mga kalakbay, no. So ang laki. Ang laki po ng tugboat, mga kalakbay. So pangalan po is MT Regent Star. Ayan po. Ayan. So sa mga nakita kong ibang tugboat, mga kalakbay, maliit lang, pero ito malaki, mahaba. Kasing haba na po ata ng roro namin ito, mga kalakbay, ano. So ayan po. Ayan, shoutout sa ating mga kabaro dito sa Regent Star, no. So mag-ingat kayo palagi sa inyong paglalayag. Ayan po mga kalakbay, ayan po yung barge. So nagbaba po sila ng mga buhangin. So sa pagkakaalam ko mga kalakbay, mga 1 week na po ata sila nandito. At pasensya na po kayo dito sa Lubang Tinik Port at may medyo dalawang barko lang po kasya sa port natin, no? Dalawang barko lang po. So ito yung barko ng barge sa tugboat, ito yung sa amin. So sa hindi nakakaalam po mga kalakbay, yung tugboat na to mga kalakbay, siya po yung tagahila, no? Tagahila o tagatulak po. Kasi yung barge na yun, mga kalakbay, at wala po yung makina, no? Ayun po mga kalakbay, oh. May aso po sila. So shout out sa aso dyan. Ayan, shout out kay Aso. Ayan, si Bantay, shout out. Ayan po mga kalakbay, no? So mga kalakbay, sa hindi po nakakaalam, sa mga bagong followers natin dyan, sa bagong viewers natin sa Kalakbay TV. So mga kalakbay, yung anong silbi niyang yung mga ano na yung mga kalakbay, yung mga gulong. So malaking silbi po yan mga kalakbay, malaking tulong po yan dito sa barko, no. Ayan po talaga nagbibigay protection sa ating mga barko in case of dikitan po, no. So siya yung magprotekta para di magasgasan yung katawan ng barko, no. So sa katawan ng barko mga kalakbay, ito yung tinatawag na hull, no. So for the world hull mga kalakbay, ito yung katawan ng barko. Sa inter island mga kalakbay, di ko po alam kung double hull po ba to. Di ko alam kung double hull to mga kalakbay. Sa international kasi mga kalakbay, may rules and regulation dyan mga kalakbay, oh. So hindi ka papayagan maglalayag o hindi ka papayagan bumiyahe.